Magandang araw mga tropa. Magre-renew nga pala ako ng rehistro ngayong buwan. Siyempre kailangan kong kumuha ng CTPL insurance. May nabalitaan akong mura daw. Tara, samahan niyo ako. Let's go!
Oo nga pala, hindi sponsored ang video na ito. Nabalitaan ko kasi na mas mura ang CTPL insurance sa M. Lhuillier. Kaya susubukan natin. Siyempre, medyo nagtitipid tayo. Kaya sineshare ko rin itong video na ito para sa mga kapwa nating rider at driver na naghahanap ng mas murang CTPL insurance. Pagpasok ko ng M. Lhuillier, tinanong ko muna kung meron ba silang CTPL insurance. Meron daw. Tinanong ko kung magkano, 296 pesos lang daw para sa motor. Tapos tinanong ko kung anong kailangan. Isang Xerox lang daw ng CR at isang Xerox ng OR. Pagkabigay mo ng photocopy ng OR at CR mo, magbabayad ka na rin ng 296. Tapos, magiintay ka na lang ng konti. Baka pwede mo namang i-like ang aking video at isubscribe mo na rin ang aking channel. Salamat! 296 pesos ang CTPL para sa motor, tapos 606 naman para sa kotse. Ayun, 10 minutes lang, meron na akong CTPL insurance.
Pagtapos mo sa M. Lhuillier, bibigyan ka ng dalawang kopya. Yung isang kopya para sa'yo. At yung isa namang kopya para sa LTO. Ito yung ipapasa mo kapag magre-rehistro ka na. Alright!
So yun lang po. Maraming salamat sa panonood. Sana natulungan kayo ng video na ito. Baka pwede nyo namang i-like ang video na ito at i-subscribe nyo na rin ang aking channel. So kita-kits sa susunod na video. Ingat!